So di ba, ang tigas na nito mga paps. Gusto nyo rin ba maging ganito yung slider piece nyo? Panoorin nyo tong video na to para sa inyo to. So itong aking lumang slider piece ay ganyan yung itsura niyan pag hindi mo pa tinatabasan. Ganyan yung pestuhan niyan. So ang gagawin natin dito, ito yung una kong kinat na slider piece. Nagamit ko na yan last time pero maluwag na siya. Kaya ito, ituturo ko sa inyo kung anong ginawa ko. At talagang solid na solid yung kapit na ito pag ginawa nyo to sa slider piece nyo. Itong side na to, yung payo, ay gagawin yung ganyan. Kukopyahin mo lang yung tsura ng isa. Nakayo yan, di ba? Yan yung likod ng ating slider piece. So gagawin nyo lang, gagayahin nyo lang yung ganitong front side niya at para maging ganito na yung itsura. Di ba nakayo tsaka naging ganyan na. Kaya yan nakaganyan para pumasok dyan sa slot na yan dahil di papasok pag nakayo yan. So di mahanap tayo dito ng maluwag kasi may papalitan ako dito. Eto, maluwag na siya. Yung una kong tinabasan, lumuwag na siya. Pero matagal siya. Matagal siya bago lumuwag. <clears throat> Ganito itsura niyan. Eto, medyo okay pa siya kasi bago lang yan eh. O 3 months lang yan eh. Medyo okay pa tong isang side na to. Ganito magiging itsura niyan pag yung luma, ganun siya kaluwag. Pero patitigisan natin gamit sa pagtabas. Ito, tinabasan ko na nga yung isang ano neto, yung aking papalit. So sobrang tigas nito mga paps. Sobrang kapit na kapit siya. No, hindi mo yan basta-basta mahihila dahil talagang pit na pit siya dito sa slider piece. Thanks for watching. Bye bye.